Bini Colet bumuelta sa mga bumatikos sa Bini sa pagsusuot ng mask. Naging trending ang Bini dahil sa mask issue, may mga pumuna sa pagsuot nila ng mask sa airport and other events. Agaw pansin ang latest ganap ng Bini nang pagkaguluhan sila ng fan sa Mactan Cebu Airport. Sinalubong sila ng mainit na welcome ng mga Cebuanos. Wala namang issue sa mga fans na naghintay na nakamask sila. Gusto lang talaga nilang makita ang Bini. At ito naman ang buwelta ni Bini Colet sa mask issue. Pag-post mga picture na nakamask, shade at cap ang Bini. Ang post with the caption, "Paghuwat ma'am, mag-Java Walkers mi sunod." At ito pa, time first mga tao sa FB, sayawa sa ni among cherry on top sa TikTok, ug maulaw mo, pwede mo magmask, shade and cap. At ito ang mga comments ng Bloom sa resbak ni Bini Colet. Kaya sa'yo ako, Boss Colet, humor mo parang tinamaan na. Loki patola pero at the same time nag-promote siya ng very witty. Pinaglalaro na kayo ni Colet na press niya si Anger pero may kasama pa din na joy. Slay ka dyan, Colet!